Yung matagal ko nang pinapangarap talaga simula pa lang, kahit hindi pa lang ako nagbablog mga idol, na palagi kong sinasabi sa sarili ko na balang araw, balang araw, pag sakaling makakaipon ay maipapagawa ko rin mga idol. Bale ito pala yung ano niya. Pasilip ko lang sa inyo mga idol, baka sakaling may mapabunot kayo. Kay Dr. Garay. <laughs> Yo, what's up mga idol? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Yan, good morning. Good morning po. Grabe mga idol. Napakaganda po talaga ng umaga namin ngayon. Lalong-lalo na po sa akin mga idol. Ayan. Grabe. Parang maluluha ako sa ano ba? Sa sobrang saya, sobrang ano mga idol. Hindi ko maipaliwanag yung feelings na nararamdaman ko nga mga idol, kasi nga yung matagal ko nang pinapangarap talaga simula pa lang, kahit hindi pa lang ako nagbablog mga idol, na palagi kong sinasabi sa sarili ko na balang araw, balang araw, pag sakaling makakaipon ay maipapagawa ko rin mga idol. At yun na nga mga idol, yung isang magandang good news po sa ating lahat, lalong lalo na po sa akin mga idol. I-share ko lang din sa inyo to mga idol, kasi grabe po yung blessings na dumating sa amin ngayon, lalong lalo na po sa akin mga idol, kasi sa awa po ng Diyos mga idol, meron pong isang taong nagmagandang loob at nagbigay po ng tulong pinansyal para po sa <laughs> ipapagawa po ng ano mga idol. Yan o, ito. Yan, sabi nung, hindi, ayaw niya po kasi magpa-mention mga idol. Sabi niya po sa akin na ito daw yung ano mga idol, Christmas gift niya daw, maagang pamasko daw po niya sa akin mga idol. Kaya sobra po yung pasasalamat ko po. Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa tulong niyo po sa amin. Grabe po yung ano, yung blessings na ano po binigay mo po sa amin. Maraming maraming salamat po at mag-iingat ka po palagi diyan. Grabe po yung ano, yung kabaitan mo pong binibigay sa amin. Basta mga idol, hindi ko lang sasabihin mga idol kasi ayaw niya din pong magpa-mention ng pangalan niya mga idol at kung taga saan siya. Basta sabi niya, yung tulong daw na ibinigay niya mga idol, hindi daw sa kanya galing yun, pinagkaloob daw ng Diyos sa kanya mga idol para i-share na rin sa akin. Ayun, maraming maraming salamat po talaga sa ano, sa kabaitan mo po. Ayan mga idol, for the first time po mga idol, matutupad na rin yung aking matagal na pinapangarap. Ayan, bali ngayong araw na to mga idol, papunta kami dun sa dentist. <laughs> Kasi nga ipapabunot ko na to lahat mga idol. Tapos yung ano pala dito, papabunot at Ipapapustiso. Ayun, sagot na po yun ng ano mga idol, ng nagbigay ng ano maagang pamasko po sa amin. Yan mga idol, i-share ko na lang din po to sa inyo mga idol ha, kasi alam ko po mga idol na kung natutuwa po ako mas mga idol sa nangyari ngayon, mas lalong natutuwa po ako natutuwa po kayo mga idol kasi yun din po yung isa niyong sinasabi sa akin. Hindi ko lang maano mga idol, hindi ko lang masyadong maano sa inyo kasi nga medyo ano kasi din yung ano niya mga idol, yung magagastos pa malaki-laki, tapos yung ano naman sinasahod ko naman din po talaga sa YouTube mga idol, hindi po talaga gaanong kalakihan, kaya yung paggagawa po dito sa ngipin ko mga idol, instead na ipagawa ko po yung ngipin ko, inano ko na lang po para sa pamilya ko po mga idol. Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo, lalong lalo na po sa taas mga idol at sa taong tumulong po sa amin mga idol. Yan mga idol, parang kinakabahan ako sa <laughs> ewan ko ba, kinakabahan ako papunta doon o basta mga idol, hindi ko ma-explain yung pakiramdam ng nararamdaman ko ngayon mga idol. Grabe, sobrang saya, parang nakalutang ba na ano mga idol, kasi ito yung matagal na matagal na, ilang taon ko ng pangarap talaga mga idol, dati pa. Ito na yung pinapangarap ko talaga na sana'y mangyari na, at ngayon mangyayari na nga mga idol. Ayan, ipasilip ko to sa inyo mga idol ha, kung ano yung mga kaganapan, kasi nagpaalam na din po ako sa ano mga idol, sa nagbigay sa amin ng pagpapagawa dito sa ngipin ko. Pumayag na naman din po siya na i-video mga idol. Tapos sabi niya ako daw yung bahala, basta wag lang babanggitin yung pangalan niya at kung tagasan po siya mga idol. Basta nagpapasalamat po ako sa inyo, lalong lalo na po sa iyo, sa ano po, sa taong tumulong po sa amin. Ayan mga idol, bali papunta na po kami dun sa ano mga idol, sa dentist. Mag-aano kami dun mga idol, siguro yung mabubunot dito. Kasi nung last pala, bago to nangyari mga idol, nag-inquire kami sa ibang ano din mga idol ba. Tapos parang sabi ng dentist doon, mga 10 ngipin daw yung tatanggalin. Pero hindi pa sure mga idol kung may sira. Yun yung ano mga idol, lahat ng sira tatanggalin talaga kasi magkahawa-hawa yun mga idol. Ayan mga idol, balik kita-kits lang po tayo dun sa ano mga idol ha, sa dentist mga idol. Iwan ko lang, tatanungin ko at makikiusap po ako mga idol kung pwede bang i-vlog yung pagbubunot ko ng ngipin. Sana pwede para din ma-share ko din sa inyo mga idol. Kung hindi man, ay ano na lang, yung pagkatapos na lang siguro mga idol. At least na-share ko po sa inyo mga idol yung kaganapan sa ano din, sa buhay namin, kasi ito po yung matagal na matagal na matagal ko na pong pangarap mga idol. Grabe. Paulit-ulit na lang ako mga idol na ano, na nagpapasalamat sa inyo mga idol. Kasi kung hindi po dahil sa inyo mga idol, baka <laughs> Baka hindi po magagawa mga idol yung ano ko, yung ngipin ko po. Ayun mga idol, hindi na natin ito masyado patatagalin mga idol at pupunta na po kami dun kasi nakabihis na yung dalawa at ako din, tapos na rin ako magbihis. Ito lang isusuot ko. Ayan, kita-kits na tayo dun sa clinic mga idol. Papasilip ko sa inyo mga idol yung mga ano dun, ibang detalye. Yun, kita-kits po tayo dun mga idol. Ayun mga idol, nandito na kami sa ano, clinic. Bale ito pala yung ano niya. Pasilip ko lang sa inyo mga idol, baka sakaling may mapabunot kayo. Kay ano, kay Dr. Garay. Nasa ano lang to, San Jose na dito. Malapit lang sa ano ba, San Jose National High School. Kasi doon sa likuran niyan, high school na yan ng San Jose. Tapos inaantay na lang namin kasi mag-open daw alas 10 ng umaga pasado. Ano naman, bukas naman pero hindi pa nakabukas yung pintuan mga idol. Tapos may nag-aantay na rin magpapabunot. Babe lang ikaw nanak. Na idol oh, hi idol babe. <laughs>
Bye, Kiko.
Nye. Nag-aantay kami dito kasi yung ano daw, by schedule din dito mga idol. Pero nakapag ano na naman kami dati, bago kami pumunta dito ngayon, nakapagpa-book na kami dito mga idol ba? Nakapagpa-reserve na kami ng schedule. Ayan. Ito yung ano nila mga idol. Dito din namin tinanong yung ano ba, yung kung ilang piraso yung bubunutin. Tapos sabi ng doktor dito, si Doc Garay, ano daw, 10. Ewan ko lang kung papayag ba sila mga idol na ano, na mag-vlog sa loob. Pero kung hindi ay mamaya na lang mga idol, pagkatapos lang siguro ano, mabunutan ba. Kasi inaantay pa namin. Wallet na lang. Tapos yung clinic niya pala, katabi ng Mercury Drug. Ito Mercury Drug na to. Tapat ng ano mga idol, ewan ko lang, may ano kasi dyan. Ayun, mamaya ulit mga idol ha, pag sakaling bukas na to mga idol at papasukin na kami. Pasilip ko sa inyo konti yung loob. Tapos kausapin ko na rin kung pwede ba mag-vlog, i-vlog natin mga idol ba, yung kaganapan dito. Kasi yung tabi pala ng ano niya, itong clinic niya, ito bahay na ni ano, ni Doc Garay. Ayan. Mamaya ulit mga idol ha, pag bukas na to mga idol, kasi magantay-antay pa kami saglit. <clears throat> Ayun. Pinapasok na kami mga idol. Si sir, may ano daw pala siya, may meron siyang YouTube channel. Anong pangalan ng YouTube channel mo, sir?
Jade Garay po.
Jade Garay, ayan. Sa lahat pala ng ano dyan, ng solid subscribers ko, sana masubscribe nyo din po. Yung ano, may upload ka na doon, sir?
Ha?
May upload ka ng video?
Meron po.
Ano yung mga content mo doon, sir?
Diba sagol-sagol?
Aw? Ako, mix vlog mo po na ako ah. Yung agawa pala ko, Saldo Mix Vlog.
Ayan, mga idol. Sana mas maano niyo po. Tapos ilalagay ko pala, ito pala yung ano ni channel ni sir. Mamaya i-search ko yan tapos ilalagay ko na lang dito sa palad ko mga idol. Jid Garay. Jid Garay siya no? Ayun, sana masubscribe niyo mga idol. Naantay pa namin si Doc pero andyan na si Doc mga idol. Bali si ate muna yung mauuna.
Hoy, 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 ayaw na.
Hindi. No, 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 no fish. Oh, dito na kagawas ka.
Ilan siya?
Dugay naka-vlog sir?
Hindi pa?
Ha?
Bago
Saan sa mga sugod?
6 months na.
Ay, 6 months.
Magpatawag mo sa
Babe, nanak. Babe.
6 months na.
<laughs> Yan, mamaya ulit mga idol, mag-usap lang kami ni ano, ni sir. Ayun. Tapos yung mga upload mo dyan, sir? Mix din yung sa'yo, no?
Extra.
Ay, parehas pala sa akin mga idol. Sagol pala. <laughs> Mix vlog din sa akin. Parehas kami ni sir ng content ba. Pero yung focus namin sa aming content naman ay fishing. Yung kay sir. Basta mga idol, mamaya makikita ko din yan mga idol. Pero ngayon, focus muna, dasal-dasal muna konti kasi kabado ba. <laughs> Kabado ako mabunutan ng ipin mga idol. Ayan. Sabi pala ni sir, dito lang daw pwedeng mag-video sa loob ng ano mga idol ba yung ano nila. Pero doon, opisina. Pero doon sa loob ng operating room ba yan sir? <laughs> Iba yung operating room no? Doon basta doon sa loob mga idol, hindi na daw pwede sabi ni Doc kasi siya yung... Isuon mo ni Doc sir? Kapatid siya ni Doc mga idol, ni Doc Wendell Garay. Kapatid po siya ni Doc. Yan mga idol, ito na talaga yun. <laughs> Yung inaantay ko na ano ba. Medyo patagong tumutulo yung pawis ko sa likuran eh. <laughs> Kabadong kabado ba. Yun, mamaya ulit mga idol ha, pag ano na, pag turno na natin mga idol. Siguro mamaya pagkatapos ko na lang maipapasilip sa inyo kung ano yung kalalabasan ng ating mukha. <laughs> Pagkatapos ko na mabunutan, 10 ngipin yung aalisin sa akin mga idol. Mabuti. Sabi ko nga sana eh, ipatanggal lahat eh, para wala nang ano ba, wala nang problema mga idol. Wala nang ano ba, sisipilyuhan. <laughs> Ayan mga idol, tapos na si ate. Tayo na yung susunod. <laughs> Yari na to mga idol. <laughs> Yan si ate, tapos na. Yan. Mamaya ko lang ipasilip sa inyo mga idol ha, pag nabunutan na ako. Siguro doon na lang sa bahay mga idol. Para ano na ba, yung may detalye na. Tapos yung ano pala kay kuya, yung ay, kay sir, yung tungkol doon sa subscribe sa ano niya, sa YouTube channel na ilalagay ko lang sa ano mga idol. Doon sa sinabi ko kanina. Kita-kits na doon sa bahay. Pag nakauwi na kami. Kasi sigurado yun mga idol, wala yan sa mood. <laughs> Idol. <laughs> Bahay na ako. Grabe. Sakit. Hmm? <laughs> Bali yung binunot sa akin, ano, lima. Limang ngipin. Eh mga idol. Ah. Yung dito sa harapan, binunot lahat yung apat, tapos dito yung isa. Grabe. Masakit pala. <laughs> Ayan, ito na yung ano mga idol. Bali babalik ako sa ano, sa susunod na linggo ba, 1 week daw mga idol, sabi nung doktor, susunod na bubunutan ba. Medyo ano yung pag ano ba, iba sa pakiramdam yung ano ah. <laughs> Hindi, importante naman ito mga idol, at least na ano ba, kahit pasensya na kayo mga idol, medyo hindi na maganda yung ano natin ngayon. Pero mga 1 month nito mga idol, mapapalitan na naman to. Sinare ko lang sa inyo mga idol kasi isa din po itong ano mga idol. Isa din po talaga itong ano ba, katuparan sa matagal ko na pong pinapangarap mga idol. At nga ito nga, nagkakatotoo na nga, gusto kong mag-smile ng malaki pero medyo hindi magandang tingnan, pero okay lang mga idol. <laughs> You know, <laughs> isa na lang yung natira dito. Pero pag may pustiso to mga idol, ano naman to, yung ano to lahat. Ayan, sa ano po, sa medyo hindi pa maano yung buha ko mga idol. Kakatanggal ko lang kasi ng bulak ba, mamaya lalagyan ko to ng ano daw, yung malamig na ano ba, yung bulak. Sabi nung doktor ba, para hindi daw siya magdugo talaga mga idol. Kasi mamaya mga anong, mga alas 10, alas anong ata, alas 12, parang high tide. Matiming mga idol ba, mag high tide, dudugo talaga yan. Yan kasi yung paniniwala sa amin pag high tide eh. Ano, dudugo yung ngipin, grabe. Tapos yung doktor, nahirapan siya dito sa harapan sa pagbunot mga idol kasi nga sabi niya matigas. Pumatong pala talaga dun sa ano mga idol ba, sa upuan, parang nag-alam mo yung nagbunot siya ng ugat ng ano ba, bayabas. Ganon yung ginawa niya eh. Pumatong siya nakaganon siya. <coughs> Sabi niya, ang tigas ng ano ah, ang tigas, pero hindi na daw pwedeng ano yun talaga mga idol, hindi na daw pwedeng i-repair yung ngipin kasi nga yung sira daw nasa pinaka ilalim na daw talaga mga idol, kaya yung ano na lang, pinabunot na lang talaga mga idol. Bali ito din yung sa kabila dito na side. Susunod na ano din to mga idol sa susunod na balik namin. Ayan mga idol, pasensya na po kayo sa vlog natin ngayon mga idol ah.
Excuse me po. Pa, ano ako mga idol, padura-dura kasi nga yung laway ko ba. Tapos may halong dugo. Medyo nag-ano na nga siya kasi kumain ako ng ano, uminom ako ng malamig na tubig kanina ba. Medyo hindi na masyadong dugo-dugo mga idol. Kanina talaga, grabe, parang hihimatayin ako. <laughs> Alam nyo na yung feeling ng first timer ka magpapabunot ba. Tapos ganun pa kadami yung binunot sa'yo mga idol. 5. Apat nga dito, tapos isa dito sa kabila mga idol. Yan, harvest, yung atubang. Harvest. <laughs> Pangit na. <laughs> Di at least, eh, ano ko to mga idol. Proud din naman po ako kahit ganito na yung kalalabasan. Maano na rin mga idol ba, marirepair na rin po sa wakas. Yan. Di po ako magsasawang magpasalamat po talaga doon sa ano, sa taong tumulong po sa amin, lalong-lalo na po sa akin. Maraming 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 salamat po. Ito na po yung ano, yung umpisa at yung ito na po yung tinulong mo sa amin. Maraming salamat. Pinatanggal ko na. Bali yung inano ko muna mga idol, yung binayaran ko muna sa pagpapabunot, yung 5. Tapos sabi ni Doc, yung sunod na 5 daw, sunod na daw babayaran pag nabunot na after 1 week nga. Kasi nga pa anuhin pa siya konti mga idol yun. Bawal muna daw kumain ng malalansa, mag ano nang mabibigat mga idol ba. Kaya pasensya na kayo mga idol, baka sa mga darating na araw wala po tayong vlog. Ewan ko lang, magagawan ko ba ng paraan yan. Kasi bawal daw mag ano mga idol, eh, bawal daw magbilad sa araw ba, sabi ni Doc. Basta pagpasensya nyo na po mga idol ha, kung wala muna tayong upload mga idol. Itong video na to, i-upload ko to mga idol kasi gusto ko po i-share sa inyo yung isang malaking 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 blessings po na dumating sa ano po, sa buhay po namin, lalong lalo na po sa akin mga idol, kasi ito po yung matagal na matagal ko nang pinapangarap. Dati pa mga idol, nung hindi pa ako nagba-vlog, nung hindi pa kami ni Maika. Kasi dati na pong sira yung ngipin ko. Ayan mga idol, dito na lang po yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At next week mga idol, siguro ipapasilip ko sa inyo ulit yung bubunutin dito sa kabila. Tapos susunod mga idol, idudugtong ko na lang siguro yung pag nakabit na yung ano ba, before. Ito yung before, ano, after. After ba ito ba? Before. Before and after na mga idol. Na kalalabasan kung ano ba yung forma natin pag may ano, pag may kumpleto na yung ngipin natin. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, kasi kung hindi po dahil sa inyo mga idol, baka lifetime ko na pong dadalhin yung ano mga idol, yung ganon kong ngipin mga idol, habang buhay ko na mga idol. Kasi pag sinabing ano mga idol, eh, mahirap talaga pag ano mga idol, mas mahal yung gastos po. Yun talaga yung ano, isang punto doon na mahal po yung pagpapagawa ng ngipin dito sa amin. Kaya tinitiis ko na lang po kahit masakit siya, kahit medyo hindi magandang tingnan, tinitiis ko po. At maraming salamat din po kasi sa tagal-tagal natin mga idol na nagsama at nagkakilala, 1 year mahigit, tiniis nyo po na ganon po yung appearance po natin mga idol. Doon po ako nagpapasalamat kasi Hindi niyo po ako ginajudge na tungkol nga sa appearance ko, yung sa Opo, alam ko po mga idol na meron po kayo napupuna pero hindi niyo po sinasabi sa akin. Yun na ano ko yun, nararamdaman at na ano ko yun mga idol, na ganun po yun. Pero nagpapasalamat po ako kasi naiintindihan niyo po ako mga idol. Ngayon po, mababago na po natin yung ano mga idol. Magpapasalamat po ako ulit sa inyo lahat sa walang sawang panunood at pagsuporta niyo po sa akin mga idol. Ayan, hanggang dito na lang ito mga idol ha. Bye bye. At sa ano po, sa taong tumulong sa amin, maraming salamat po talaga. Sana ibigyan ka pa po ng ano ng Panginoon ng maraming blessings at marami ka pa pong ibang taong matulungan. Hindi lang po ako, kundi marami pa po kasi sobrang bait mo po sa amin talaga. Yan, maraming maraming salamat po mga idol at bye bye. <laughs> Yeah, hindi ako mahihiyang i-smile to mga idol kasi ito yung ano ba, ano, smile ng pagbabago. Ayan o. <laughs> Bye bye mga idol, maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye.